Patay ang
Dead on arrival na sa ospital ang isang motorsiklo matapos mabangga ng minamanehong motorsiklo.
Nauwi sa malagim na disgrasya ang pagpasok ng isang motorsiklo sa EDSA Busway.
Ayon sa Quezon City Disaster Risk Reduction Management Office, sakay ng habal-habal ang biktima na nasa northbound nang mahulog sa motorsiklo nang mag-U-turn ang driver nito. Aminado ang driver ng motorsiklo na mali ang kanyang ginawa at ito ay labag sa batas trapiko. Kasalukuyang nakakulong ang driver ng bus at driver ng habal-habal at nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Mga ganitong aksidente ang tinalakay sa nakaraang Senate hearing tungkol sa Fair Traffic Violation Apprehension Act sa pangunguna ni Senator Raffy Tulfo. Ayon sa ulat, pumailalim sa bus ang biktima kaya nagdulot ng trapiko nang pansamantalang isinara ang EDSA Busway sa North Avenue. Aminado naman ng rider na bawal mag-U-turn sa lugar ng pinangyarihan at sinubukan niya hanggang sa nabundol sila ng bus. Agad namang rumesponde ang mga rescuer sa pinangyarihan ng aksidente. Idineklarang dead on the spot ang biktima matapos itong masagasaan at maipit sa ilalim ng bus sa bahagi ng North Avenue ng EDSA Busway. Ang biktima ay pasahero ng habal-habal rider na lumabag sa traffic regulations at pumasok sa busway. Sinabi ng rider sa mga autoridad na pumasok sila sa busway upang mag-U-turn ngunit sa halip ay nabundol sila ng bus. Ayon sa rider, nakaligtas siya sa pamamagitan ng paggulong sa kanyang sasakyan ngunit tumalon ang kanyang pasahero at nasagasaan ng bus. Inamin ng rider ang kanyang pagkakamali na naging dahilan ng pagkamatay ng biktima na aniya ay matagal nang kakilala. Humingi siya ng tawad sa pamilya ng lalaki. Sinabi ng driver ng bus na biglang sumulpot ang motorsiklo sa kanyang harapan kung saan wala umanong sasakyan. Kinailangang buhatin ng mga tauhan ng MMDA ang bus upang mabawi ang katawan ng biktima na nakaipit sa ilalim. Idinagdag nila na ang driver ng bus at habal-habal driver ay kasalukuyang nakakulong at kapwa nahaharap sa reklamong reckless imprudence resulting in homicide ang dalawang lalaki. Sa loob ng kanilang selda, humingi din ng tawad ang driver ng habal-habal sa bus driver. Sinabi ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation na ang aksidente ay dapat magsilbing paalala sa mga motorista na hindi dapat gumamit ng EDSA Busway ang mga hindi awtorisadong sasakyan. Bago tayo magpatuloy, napakalaking tulong sa ating Coanted News KCG ang inyong pag-subscribe. Maraming salamat po. Sa nakaraang pagdinig ng Committee on Public Services, binigyang diin ng mga senador sa pangunguna ni Senator Idol Raffy Tulfo tungkol sa patas na pagtrato sa mga driver na nasasangkot sa aksidente kung saan may nasawi, kahit na hindi sila ang may kasalanan. Nilinaw ng mga senador sa Philippine National Police, PNP, hinggil sa awtomatikong pagkakakulong sa mga ganitong kaso at iminungkahi nila na kailangan itong repasuhin upang maiwasan ang di makatarungang pagkakakulong. Hinikayat din na pag-usapan ito kasama ang mga kinauukulang autoridad, kabilang si Bonifacio Bosita at ang Department of Justice, upang makahanap ng solusyon na magtitiyak ng patas na pagtrato sa mga driver na hindi responsable sa aksidente.
Yung driver nananahimik, nakaupo sa kanyang truck, Habang nagdidiskarga yung mga kasamahan niya ng mga gamit, etong lasing na motorista, sumalpok, ba't kailangan makulong? Meron tayo ditong taga-DOJ. Okay. See, I'd like your opinion dito sa pinag-usapan natin. Your Attorney Albert. So, anong gagawin ng pulis? Eh, may namatay.
In the case na wala kang kasalanan, namatay yung kabilang party, ang the best thing to do na lang po ngayon, Mr. Chair, magpiyansa, kasuhan ang pulis.
Mr. Chair, magandang ma-discuss natin to because it's also unfair, no, for drivers who get involved in a mishap na kahit hindi kasalanan, automatic kinukulong kasi po may namatay, tulad nung sa, alam ko may sumalubong sa express sa Skyway ba 'yon, di ba? Naging kasalanan, sumalubong na nga po yung pumasok na motor pero kinulong pa rin yung nasa tamang daan. So I think, Mr. Chair, if we can probably have yung maganda to, no? Fair apprehension, pero itong detention, we have to prevent detention of motorists that are not responsible.
I was also, I've been a chief of police of other provinces, ay municipalities. Naging yan din po yung problema namin. Hindi rin po namin alam kung may batas ba tayo na nakakasanksyon na pagka vehicular accident at namatay yung nakabangga, eh automatic ba na kahit nakasalanan niya, eh hindi natin siya isasanksyon?
Kasi po, may mga kaibigan akong lawyers, dapat i-establish din ng pulis na talagang may kasalanan yung kabilang party. Like, yung nabanggit po ni Honorable Senator JV, very clear. Nag-counterflow yung rider do sa Skyway. So kung gagamitin po ng pulis, ng HPG particular, yung nag-conduct na investigation doon, yung dedication to public service, common sense, hindi dapat kinasuhan yung driver ng Innova.
Meron tayo ditong taga-DOJ. Okay. See, I'd like your opinion dito sa pinag-usapan natin. Your Attorney Albert Ignatius Aragon II. Okay. Doon ako na medyo nabulabog sa sinabi ni Senator JV, nakaparada lang yung truck kasi may binababa na gamit, nasa tamang parking, tapos meron isang motor, lasing, binangga niya yung truck, namatay siya. Eh bakit kailan makulong ng driver? In the first place, hindi naman siya moving. Nakaparada lang siya doon.
So anong stand ng DOJ tungkol dyan? So anong gagawin ng police? Eh may namatay.
Eh, Your Honor, they should release the if they find that the driver has no liability, then they should release.
Upon investigation, wag nang sampahan ng kaso. Is that what you say?
Yes.
Upon investigation na you found, the police found out na walang kasalanan yung driver, wag nang ikulong.
Yes, Mr. Chair. Yun po ang dapat, Mr. Chair.
Colonel?
Sir, kung ganun lang din ang kwan ng DOJ, sir, mas maganda rin sa amin yun on our part. Kasi sa kanila rin kami nagre-rely, sir, eh.
Umani ng iba't iba't reaksyon mula sa mga netizens ang aksidenteng ito. Narito ang ilan.
One minute you're driving the bus inside the exclusive bus lane, later you're behind bars. Many people have been asking for the law or the process surrounding reckless imprudence to be changed so that it's fair and more balanced. The Habal-Habal driver is also behind bars. One life has already been lost.
Bobo yung driver ng motor na yan. Alam niyang bus lane yan at bawal dumaan dyan. Now, the bus driver will suffer and the passenger is dead. I don't know what did happen to the alleged habal driver. Based on the news report, he's behind bars at the moment.
Bandang huli, kasalanan pa ng bus driver. Para saan pa na para sa bus lane yon nasa tamang way siya? Nakakagigil na lang din talaga, Pilipinas!
Yan ang laging paalala ng MMDA na huwag pumasok sa bus lane. Pero ito mga kamoteng driver na ito, sige pa rin. Di na ito tungkol sa kung magkano ang babayaran sa penalty para sa violation, kundi sa kaligtasan ng motorista at titigas kasi ng ulo. Kailangan niya pa talaga higpitan para lang sumunod kayo sa batas. Ngayon meron ng biktima ng maling pagsunod sa batas trapiko sa EDSA. Pondo rin sa pamilya nakakasad dun sa kamoteng rider. Sana mapasensya ka. Kung nakasalitang patawad sa buhay ng sinayang mo. Habal-habal pa. Ano assurance mo na safe ka dyan? Kahit insurance wala yan. Dapat ma-revoke ang lisensya at makulong ang rider.
Alam niyo na bawal kasi pinapasok niyo pa. Laking perwisyo sa bus driver. Di niya kasalanan bago nakukulong pa siya. Tapos hearing pa bago mapawalang sala. Patamaran din ng pulis ang investigation. Dapat wala ng kaso dyan ng bus driver.
It's about time na baguhin na ang batas related sa mga road accidents. Kawawa talaga ang mga driver na wala namang kasalanan dahil sa mga kamote na driver.